Ano ho yung pinareklamo niyo po, ma'am?
Ano po siya, stroke ng January 16. Ngayon po, pauwi kami, kumuha kami ticket sa may taxi ng St. Luke's. Ibinaba kami, kusa na po kami bumaba.
Na bakit ho kayo pinababa? Sorry ah.
Di po raw niya alam yung Vista Mall Taguig.
Vista Mall, Taguig.
Sabi po niya, igagate ka po namin. Ayaw niya po sumagot. Ihatid.
Kayo na nga akong nagbo-volunteer na tutulungan niyo siya papunta
Oo.
Opo.
doon, pero hindi siya pumayag.
Ayaw niya po sumagot.
Sumagot po siya, nag-init, sabi po niya talaga. Pare, ano ba gusto mo? Sasakay mo kami, ihatid mo kami, o bababa kami. Bigla po siyang sumagot na, o sa inyo na nanggaling yan, ha? O di bumaba kayo.
Mr. Kenny Dalumpines, UVR 234 ang kanyang plate number.
Idol. Good afternoon po, Idol.
Yes, sir. Sir, inireklamo ka rito.
Opo, Idol.
Merong sumakay na pasyente at nagpapahatid sa isang lugar at ayaw mo raw dahil hindi mo alam ang daan, eh nagbo-volunteer na po sila na ituturo sa inyo yung daan.
Hindi. Hindi ko po alam po, sir, ang pupuntahan niyo kung saan sa Taguig po, sir. Kung gusto niyo po, sir, ituro niyo na lang. Sabi niyo sa akin. Sabi niya, parang ayaw mo kami ihatid.
Wala po siyang sinasabing gano'n, sir.
Sabi ko, sir, hindi po, sir.
Yamo, yamo.
Tinatanong ko lang po, sir, kung saan kayo sa Taguig, sir.
<coughs>
Hindi ko alam po, sir, ang pupuntahan niyo kung saan sa Taguig po, sir. Tapos nagagalit sa akin. Iano pa ko ng baston.
Ay, hindi.
Eh, nung pa ko yun ng baston kasi may time na may dala siyang baston.
Hindi.
Tapos bigla siya nagwala sa loob ng taxi. Sabi niya, baba mo kami. Eh, di binuksan niya yung pinto.
Hindi.
Pagbakas ng pinto, sabay baba po siya.
Sir Kenny, mahal ko kayo mga taxi driver.
Opo, sir, idol.
Alam natin lahat yan. Sa tingin mo, sir, yung ganong klaseng palusot, eh dapat po namin paniniwalaan? Yan palusot po na yan, sir, ay kabubuhan po yan. Pwede ba naman itong pasyente, papaluin ka ng baston, ng ganong-ganon, ng walang dahilan? Siguro, kaya kanya babastonin kasi binabastos mo sila.
O sir, idol, kung nagkamali po kayo, manghihingi ako sa kanila ng sorry po.
Yan ang gusto ko marinig. Anong gusto niyo pong mangyari, sir?
Sana sa iyo. Alam mo, sa trabaho, huwag mo ako ganyan. Naawa ko sa sarili ko. Hindi mo naintindihan ang nararamdaman ko eh, masakit. Sana, hindi mo na kami pinasakay ng taxi tapos pinababa mo kami. Hirap na hirap na nga ako sumakay eh. Tapos mabababain mo lang ako.
Sir.
Dapat sa'yo, bigyan ka ng leksyon.
Ako na, sir, nangingi ako ng, nangingi po ako ng, po, sir.
Ganun lang yun, sir. Gabi-gabi umiiyak ko ang asawa ko.
I'm sorry po talaga po, sir.
Alam niyo, sabi, nakakaawa pala stroke. Madaling apihin ng tao. Naintindihan mo yun, sir. Bago ko nailabas sa ospital to, utang. Tapos kung inatake nun, paano asawa ko? Sasagutin mo ba buhay na asawa ko?
Marinig. Hello po.
Sorry, ganun lang, sorry. Marami ka pang mabibiktima, kaya pasensya ka na, aaksyonan kita.
Okay. Mr. Ryan Salvador, Ng LTFRB, Sir Ryan.
Yes po, magandang hapon, Sir Raffy.
May reklamo po laban sa isang taxi driver at maliwanag po na talagang nabastos po ito pong complaint namin na isang stroke victim at
Narinig ko nga po yung buong kwento ng complainant saka nung alibi ng driver. Gusto ko lang po sanang idagdag at mabigyan niyo kami ng pagkakataon ma-explain to sa mga listeners and viewers na kapag sumasakay ng taxi, unang-una, responsibilidad ng driver na alam niya yung location.
Okay.
Kung hindi naman po alam, humingi po sila ng guide doon sa pasahero para po mapuntahan yung destination nila.
Yeah.
And second, yung pong pag-approach po, kung hindi po alam, i-approach po ng maayos ang pasahero na hindi po sila aware doon sa lugar, in a nice way, para walang pagtatalong mangyayari. Kaya po yung sinabi pa lang po nung ano na nag-aalibay siya na babastos din siya, hindi naman po siya babastusin, obviously, nang wala po siyang sinabing, hindi siya naging arugante sa ating pasahero. See?
Sir, gusto ko po maparusahan po ito si Mr. Dalumpines.
Yes po sir, i-endorse na lang po sa amin Sir Raffy para po ang aming opisina ay umaksyon po doon sa violation po ng driver.
Mr. Kenny Dalumpines.
Okay po, sir. Okay, sir. Nakinig po ako.
Oo, kailangan maparusahan ka.
Opo. Huwag naman po, sir, kasi naghanap buhay lang po ako, sir. May mga anak din po ako, sir.
Sir, nung ginawa mo ba yan, hindi mo ba naisip yung mga anak mo? Ngayon mo pala maisip dahil ikaw po'y nakagawa na ng kasalanan at meron ka na nasaktan. Saka mo palang isipin yung pamilya.
Sir,
Ba, sir, makinig ka muna, bigyan kita ng aral. Lahat kayo nakikinig, mga taxi driver, jeepney driver, bus driver, kung ano pa man. Pag upo ng pag-upo nyo ng manobela, ang una nyo agad isipin, ako ay naghahanap buhay para sa aking pamilya. Yon, hindi ka makakagawa ng masama. Trust me. Pag ganun ang pag-iisip ninyong lahat.
opo, sir.
Tatanungin ko ngayon si Mr. and Mrs. Kamaya. Humingi siya ng tawad, umiiyak siya.
Sir, nangyayano.
Sige, kausapin mo sila.
Sir, hello po, ma'am. Ma'am, nagmamakawa po ako, ma'am. May anak pa ako, ma'am, na dalawang maliit po, ma'am. Sir, ma'am, kung nagkamali ba ako, sir, ma'am, ano ba, mapatawad niyo po ako, ma'am? Para leksyon po sa akin to, ma'am, bilang driver po, ma'am.
Kung ano po yung gusto niyo mangyari,
Opo, sir.
Di po.
yun po masusunod.
Diretso ko po.
Idediretso po.
Nasaktan po. Hindi po maganda ginawa niya. May gagawin pa po yan pag yan pinatawad.
Okay. Kayo po masusunod.
Opo.
Sir Ryan?
Yes sir, good afternoon po.
Sige po.
Ulit.
<clears throat> Sasamahan po namin yan sa inyo sa LTFRB.
Yes po sir, makakaasa po kayo na action ng LTFRB regarding the concern.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po and have a nice day.
So, Sir Ernesto, Ma'am Celia, para mayayari yung kanyang lisensya.
Opo.
Okay.
Opo. Salamat po.
Salamat po, sir.
Maraming maraming.
Huwag lagi ganun ang attitude mo. Tapos yung time na yun, iniisip ko kung namatay ang asawa ko sa galit, kita mo galit niya, di ba? Paano kami mag-ina? Ang anak ko magdamag, nakatayo sa mainis na crew lang, crew. Inuhulugan nito, pinang-ospital nito kay Net. Di ba nakikiusap ako sa ginanong ko braso mo? Huwag mong sagutin, namumula na siya. Dapat i-ER yan, wala akong pang ER. Pinalma ko lang yan kay Net. Ikaw naiintindihan kita, may anak ka, may anak din ako. Sana ito magbigay aral sa iyo, huwag ka mang aapi ng kapwa. Kasi tingin ko, namili ka ng pasahero.
Tinanggap niyo po yung tawad ko po. Kabilang driver po siguro. Sa experience po sa akin po yung nangyari po ito. Nang nakatanggap ako ng mga pasahero po ito.
Aral mo na 'to. Sabi mo kuya, hindi ka lang ang naagrabyado, sila sir.
At yung operator ko po
Ako, lalo na si sir.
Pero huwag mo siya tatanggalin.
Sobrang abala na po at sobrang sama sama ng loob ang naidulot sa inyo ng driver ko. Kung ano po, kung okay po sa inyo, kahit ako po, mag-o-offer po ako ng libreng kung gusto niyo po, kung okay lang po si Kenneth mismong maghatid sa inyo, kung medyo nag-aalangan po kayo, pwede naman po yung ibang driver ko. Mabigyan ko po kayo ng hatid sundo po pag therapy. Let's say mga 5 times sa therapy. Pag-uusapan pa po namin ng aking husband kung ano pong gagawin namin kay Kenneth.
Oh, at sa akin naman po, ngayon ako makikiusap, babalikan niyo.
Ano.
Kawawa naman po. Tao lang naman po rin.
Alam mo, ang complainant na, ang nakikiusap na huwag kang i-terminate.
Oo, pasalamat ka.